Yan, tawid na. Guys, it's Kuy's R B. Ayan, punta kami ng simbahan. At ngayong araw ay kami ay magsa-subway. Nakaraan yung medyo mainit pa at saka yung medyo maliit pa si Jeio, kami ay nagre- nagre-rent a car. Malaki na si Jeio at hindi na masyadong mainit. At ah, kami ay magsa-subway na lang para makatipid-tipid din sa pamasahe. Yan, papunta kami ng subway ngayon. Ganda ng sikat ng araw oh. Kahapon ang naulan, ngayon ang ganda ng sikat ng araw oh. Baby love? Baby love. Seryoso eh. Antok yata yan eh.
<laughs> Naantok siya, ha?
Ay, naantok yan. Inaantok.
Naantok siya.
Yan, tawid na.
Hi! Happy Sunday! Happy Lord's Day! Mag-ano na lang ako.
Wag.
Ang tagal nito eh.
Yan, kami ay mag-elevator. Takot na naman yan si, B- si Jeio. Yan, baba kami. Jeio?
Oh, Jeio, look, oh, look, oh.
Look, Jeio. Ah, takot na naman.
There.
<laughs> Takot siya.
<laughs> That's okay, anak.
Okay lang yan, ha? Dito na kami.
Putik
Jeio? Ito na kami sa loob ng subway sa baba. Si Jeio. Jeio? Seryoso yan, oh.
Sa bulsa na lang.
Jeio. Jeio. Nakapila yung mga tao para pagdating ng train ay mas maayos yung pagpasok na at paglabas ng mga pasahero. Yan si Jeio. Jeio? Shh! Jeio? Busy yan eh. Hindi na tingin sa camera oh. <laughs> Jeio? Train.
열차가 들어오고 있습니다. The train bound for Pangyo is now approaching.
Daming tao. Ayan sa'yo. Jeio?
Grabe. Yeah. Ayan si Jeio. Kami sa elevator. May takot na naman to si Jeio sa elevator.
Yung sila, may dalawa.
Ayan na si Jeio. <laughs> Hindi kayo nakaabot ng nine forty-five? Ang ganda ng araw. Karating na namin. Isang istasyon lang kasi mula sa bahay, uh, mula sa uh, area na tinitirhan namin, tapos yung simbahan, isang istasyon lang ng train. Uh, mabilis lang, mga five minutes lang yung biyahe. Uh, tapos pag nalakad na kami papunta doon, doon, nandun yung simbahan namin. Naglalakad na kami doon. Mga kasama, nakasabay ko pala yung mga kasama namin sa subway sila. Hmm. Nalakad na si Jeio. Ano, pilipit sa atin, oh. Tinda ng mga pilipit. Papunta na kami doon. Yan. Bus, papunta sa loob yan. Ayun, oh, mga pagkain, oh. Mula subway doon, nilakad namin ang puntang simbahan. Nasa mga five to seven minutes. Yung normal na lakad lang. Maganda rin maglakad ngayon kasi maganda yung panahon. Hindi na siya masyadong mainit.
Ah.
Mga scooter dyan, oh. Bilihan ng mga scooter. Ang cute, ang cute ng scooter ni Tatang, oh.
Punta kami sa simbahan. Kunti lang kami nagsimba doon. Mga uh, twelve lang kami Pinoy. Tapos dati mayroon kaming mga kasamang mga Mongolian, mga Kazakhstan at saka yung uh, anong ba lahi yun?
Naka-team ano kami ngayon,
Thailand yata. Kalimutan ko na. Pero mula nang nagka-pandemic, after nun, kasi hindi na kami nagkaroon ng face-to-face na uh, worship.
Part wala.
Uh, pagkatapos ng pandemic, hindi na sila nagsibalikan.
Muna yan, nagdidentist.
Yung mga Pinoy lang yung natira. Kaya konti lang natira doon. Mga twelve lang kaming Pinoy. Tapos dalawang Korean, yung asawa, yung pastor namin, at saka yung asawa niya. Ayan, tapos na kami mag-worship. Ayan, si Baby Love, si Jeio. Kaya namin kaming lunch. Kasama ko. Kanya-kanya lang po yung pastor namin, kasama niya yung asawa niya. Lunch kami. Basta kami doon sa simbahan at naisipan namin pupunta ng park. May medical mission kami, tapos yung iba namin kasama, tumutulong doon sa pastor namin at saka sa mga doctors. Ayan yung dalawang, dalawang bibilog, oh. Ayan, si Kai Kai, Kai Kai.
Buti naglagay na ng ganyan dyan.
Yee. Oo, ayan si Jeio, panay, panay naiinip, gustong lumakad, ayun.
Ah, wala pa dati yan? Wala dati yan.
Wala yung dati.
Kalalagay lang yun.
Oh, nag-aantay kami ng bus. Ayan ang oras ng bus. Kaya nag-aantay pa kami ng bus. Si Jeio ayaw magstay sa isang lugar. Gusto niya palakad-lakad, ayun. Ayun na sila, pumasok yun. Ito pala yung itsura ng high school dito sa South Korea. Sa mga, isa sa mga school, high school dito sa South Korea. Ayan yung mga room nila. Oh. Si Jeio, oh.
Yun ang may naglalaro.
May naglaro ng kuwan dun, oh.
Soccer.
Soccer. Ayan, oh.
Soccer ba yan? Oo.
Soccer at saka yung kuwan. Basketball. Yung mga school dito. Yan, maliban sa ma malalawak, malalawak, mala malalaki yung mga room, mayroon din mga playground. Ang lalawak ng mga playground nila, oh, yun, oh. May soccer, may basketball court, ayun, ano ba ibang laruan dyan? Ang lalawak ng mga playground nila, oh.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.